Ayan, hinahanap ko yung tuta na brown. Ito lang pala siya. Sarap ng tulog niya. Ginawa niyang kama yung hinog na saging na saba. Ayan. Uy. Ang kulit talaga ng tuta na ito. Ito yung tuta na naipit sa saging dati. Mahilig yata sa saging tong tuta na to. Ngayon naman, ginawa niyang kama yung hinog na saging. O, tingnan mo. Hindi talaga nagpapaisturbo. Hoy, gising! Hoy, gising! Sarap ng tulog mo ah. Buhay ka pa ba? <laughs> Tingnan mo yung paa niya, guys, oh. Naipit sa... <laughs> Oh, tingnan mo, oh. Kahit na talagang grabe, oh. Sarap talaga ng tulog niya, oh. Yan. Sarap ng tulog ng tuta na ito, oh. Kahit na inuga-uga ko yung <laughs> kampaan niya, oh. Sige, tulog pa rin siya, oh. Hala. Itong tuta na to pa, mahilig siya sa alanganing lugar, oh. Yan yung <laughs> naipit sa saging dati. Ngayon naman, ginawa niyang kama yung hinog na saging. Gising! O, tignan mo, oh, kahit anong ano ko sa paa niya, oh. Talagang sarap matulog nitong baby na to, oh. Yan. Good morning. Good morning. Ginawa mong tulugan yung aking ano dyan, ha? Ayan. Oh, balik ka <laughs> sa tulog mo. Oh. Good morning. Good morning. Brownie. Good morning. Masarap bang higaan yung saging dyan, ha? Masarap higaan yung saging na yan. Ayaw mong bumangon. Ha? Ayaw mong bumangon, bebe? Bangon na, uy. Uy. Ilalaga ko yung saging na yan. Priprituhin ko yan. Okay.